Dadating yung araw, marirealize nung amo mo, yung kalupitan niyang ginagawa sa'yo. Magbabago yun. Pag ang amo walang konsiderasyon, pakisamahan ng mabuti. Yun ang sabi sa Biblia eh. Mga alila,
Mga alila, kayo'y magsisuko na may buong takot sa inyong mga Panginoon, hindi lamang sa mabubuti at mahihinahon, kundi naman sa mababagsik.
Ayun. Pagka pala ikaw ay katulong, ang amo mo'y mabagsik, pasasakop ka rin eh. At alam nyo, kaya inuutusan tayo ng ganyan kung Kristiyano tayo. Dadating yung araw, marirealize nung amo mo, yung kalupitan niyang ginagawa sa'yo. Magbabago yun. Ganun po ang ating pag-asa. Katunayan,
Mga alipin, magsitalima kayo sa mga yaong ayon sa laman ay inyong mga Panginoon, na may takot at panginginig sa katapatan ng inyong puso na gaya ng kay Kristo.
Ayun. Kahit na mga ayon sa laman ng Panginoon, yung amo mo, employer mo, ang utos sa isang Kristiyano, pasasakop ka. Alam mo, kapatid, meron akong nakilala nung araw, yung landlady ko. Nung araw po kasi, nangungupahan kami sa Espanya, may restaurant po ako ron eh. Suplada yung landlady ko eh. Lagi na lang parang, ang tingin niya sa'yo, maliit masyado. Eh, pagkaraan na isa, dalawa, tatlong buwan na nagbabayad ako, nakikipag-usap, ma'am, baka pwede po, papapinturahan ko yung maayos na pakikitungo. Bandang huli, kaibigan ko siya eh. Umaalis na kami, ayaw pa akong paalisin. Yun yung aming coordinating center sa Quiapo. De, simbahan ng Quiapo, yung katapat dun sa kabilang kalye, yung dating main theater. Yun po, tapos na ang kontrata namin doon, nagpapaalam na ako. Eh, yung may-ari, nahuhuli nga ako ng pagbabayad dahil kuminsan walang pera. Yung may-ari, Brother Eli, ba't aalis na kayo? Eh, maganda na relasyon natin. Ayaw kami paalisin. Dati, hindi naman ganun sila. Pero nakita nila kung paano kami makisama. Yun, ayaw kami paalisin. Kahit nahuhuli yung bayad, alam naman namin, magbabayad din kayo, sabi niya. Ganun lang po. Minsan nasa pakikisama. Ngayon, kung wala ka talaga magawa, de, walang konsiderasyon yung amo, de humanap ka ng iba.